Naghahanap o nag-iisip ka ba ng pwede mong ibenta ngayong ber month? Hello mga manay, muli ako ang inyong madiskarteng nanay at isi-share ko rin sa inyo ang aking binibenta na ube latik para sa ating mga viewers na naghahanap na pasok sa budget na pwedeng pagkakitaan. Huwag na natin patagalin, kaya naman tara at atin ang umpisahan. Sa isang malinis na lagayan, maglalagay tayo ng three cups ng rice flour. Mas angat ang bigas mga manay. Susundan natin ng three fourth cup ng glutinous rice flour, konting asin para balance, at meron din tayong one cup ng white sugar. I-mix natin ng maigi para mahalo ng tama yung ating mga, ah, bigas or giniling na bigas na nilagay. Then, susundan natin to ng four cups ng coconut milk. Ito yung pangalawang piga ng niyog. Haluin ng maigi. Then, pagkatapos natin mahalo, lalagyan natin yan ng ube flavorade. So yes, gagamit tayo dito ng ube flavorade gamit ang Bakersfield. So dito mag-a-add lang tayo rito ng two tablespoon or depende sa inyo kung gaano katingkad yung gusto ninyong pagka-ube. Huwag mag-alala dahil water-based to mga manay, kaya hindi papait ang, ah, mixture ninyo ng inyong kakanin. Haluin ang maigi, then pwede na natin tong iset aside para makapaghanda na tayo. Sa isang non-stick pan, ilagay natin yung ating mixture ng ube. Then, kailangan ng apoy ay katamtaman lang, huwag malakas para maiwasan na mabigla at masunog ang ating kakanin. Huwag din nating iiwanan mga manay, kaya kailangan stay put ka lang dyan at ihanda ang pangmalakasang braso mo. Medyo may pagkatagal-tagal nga lang ang paghahalo nito at may pagkasakit lang din talaga sa braso. Pero dito nga nakikita nyo, eh, naka-fast forward na yan kasi kung patatagalin ko baka naman mangawit na kayo. So ayan, hinalo-halo ko lang at pag nakikita nyo na na bumubuo na or nagbuo-buo na yung ating kakanin, eh continuous lang sa paghalo. Huwag nang iiwanan kasi may tendency na masunog yung nasa ilalim. At mas mainam kung mayroon kayong ganitong non-stick pan para talagang walang dumidikit dahil kung sa ordinaryong, uh, kawali, eh talagang mahihirapan kayo. Marami ang didikit sa gilid-gilid. Haluin ang maigi hanggang sa nakikita ninyo na para na siya nagiging paste or clay. So kahit konti lang yung ating malagkit na nilagay, eh kita nyo naman eh talagang lumalaban. Then para dito, nag-add tayo ng one cup ng coconut cream. Ito yung, uh, unang piga ng niyog. So yes, kailangan natin ng, uh, talagang unang piga para talagang mas creamy at maglangis yung ating, uh, kakanin. So hahaluin ulit natin to ng pangmalakasang matagal-tagal na haluan dahil kailangan niyang masipsip yung ating gata na nilagay. Then halo lamang po ng halo hanggang sa ma-absorb niya yung ating gata na nilagay at kailangan katamtaman pa rin po ang apoy para maiwasan na masunog.
So kung meron kayong kapalitan, eh isama nyo na para pwede nyo rin kachismisan habang naghahalo kayo. So dito nga kailangan mong haluin ng maigi at kung makikita ninyo, eh unti-unti nang nawawala o nasisipsip na yung gata na ating nilagay. At kapag nakikita ninyo na kumikintab na at naglalangis na ang inyong kakanin, eh wag na po nating iwanan po lalo sa paghahalo dahil ito po ay malapit nang maluto. Kailangan continuous ang paghalo at payo ko lamang po sa mga nag-order dyan ng kakanin, wag na po natin silang baratin dahil hindi po biro ang pagluluto talaga nito mga manay. Talagang para na kaming nag-gym. Kaya kailangan meron kang uh, kapalitan dito lalo na kung marami ang gagawin mo. Then kapag ganito na yung kanyang itsura, pantay na ang kulay, makintab na at smooth na talaga yung ating kakanin, eh dito po ay luto na to. Pero habang hinahalo ko to, syempre papakitaan ko kayo ng malapitan para masabi ko talagang luto na. Ayan o, di ba? Ang ganda ng kulay. At kapag ganito na, ay pwede na natin tong hanguin sa ating kalan. Gagamit pala ako rito ng size twelve na bilao. Babalutan natin ng dahon ng saging or nasa inyo kung anong gusto nyong pambalot, go na kayo. Then saka tayo maglalagay ng sakto nga lagay lamang ng ating ube kakanin sa bilao. Kailangan yung sakto lang kasi maglalagay pa tayo dyan ng latik sa ibabaw. At kung mapapansin nyo, hindi siya ganun ka, as in talagang uh, lagkit gaya ng talagang uh, kalamay, no? Dahil nga mas lamang dito yung giniling na bigas. Doon nga pala sa mga ginamit ko na yun, ha, mga manay ha, nabibili po yun sa palengke, meron din sa supermarket, meron na rin po online. Kaya walang dahilan kung masasabi mo na wala kang mabilhan. Pagkatapos ko maplaten, dito na tayo sa ating latik. Naglagay ako ng three cups ng coconut cream. Ito yung purong piga ng unang niyog. Ang gulo ko, no? Ay, sorry naman. Epekto yata to ng aking matagalang paghahalo kanina. So, ulitin ko, three cups ng coconut cream o unang piga ng niyog. Puro po iyon na, mga manay. So, kung mapapansin nyo dito, hindi ko siya yung totally nga maya-maya hinahalo. Hinahayaan ko siya na kumulo hanggang sa makita ninyo na nagbubuo-buo na yung ating latik. So, kailangan po na yung uh, paghalo natin is yung uh, bahagya lamang. So, kailangan natin palakihin yung uh, pagbula niyan na makikita nyo maglalangis ng konti. At kapag nakita nyo na yon, yung ganito, ito yung uh, kumbaga pagkakataon natin para ilagay naman natin yung ating brown sugar. Kasi dati ginamit ko is yung ano yung bao. So dito brown sugar yung aking ilalagay na sugar instead of bao. So haluin lamang po natin to ng haluin ng maigi.
Then, ang paghahalo po nito at pagluluto, kailangan katamtaman lang din po ang apoy. Huwag pong malakas para hindi naman mabigla. Then, hayaan lang po natin yan na kumukulo ng kumukulo hanggang sa yan po ay lalapot. So, nag-ano ko eh, nag, ano ko rito, nag-oras ako rito mga manay. Nasa six to seven minutes lamang po ang pagluluto nito. Hindi natin siya kailangan lutuin ng matagal. Pag ganito kalabnaw pa, hindi pa yan. Huwag pa kayo magtitiwala dyan pag mga ganyan kalabnaw. So, hahaluin nyo pa yan tuloy-tuloy. Huwag iiwanan para hindi masunog. Then, continuous lamang po. Yung ganyan, mga gilid-gilid. Kailangan kagandahan kapag non-stick pan yung inyong gamit. So, hindi kayo nag-worry na merong didikit sa gilid. So, kailangan yung paghalo, eh, nandyan po yung gabay. Huwag natin iiwanan. So, pag maramihan, doblehin niyo lamang po tong ating recipe na mas marami kayong magawa na latik o maluto na latik. Then, makalipas ang ilang minuto, ayan na nga. So, pag ganito na, patayin na natin kagad yung ating kalan. So, pwede na natin tong hanguin dito at pwede na natin tong ilagay sa ating uh, ube kakanin na naluto kanina. O, di ba ang ganda ng ating latik, oh? Ang sarap papakin. Tapos, pwedeng pwede rin to sa suman. So, ganito yung kanya magiging texture kapag malamig-lamig na mga manay. So, pwede na tayong maglagay sa ating uh, kakanin. O, dito sa ating recipe, pwedeng pwede na ito nga panghanap buhay kasi maliit lang ang puhunan nito mga manay, ah. Kaya dun sa ating mga nanay na nag-iisip, lalo na kung wala naman kayong oven, di kayo makapag-bake, dito kayo mag-start. Kasi ako mga manay, bago ako nag-bake, nag-start po talaga ako sa mga puto, kakanin, yung mga pa-steam-steam lang, hanggang sa nakapag-provide ako ng uh, sarili kong oven. So, ganun lang po tayo. Step by step, hindi natin makukuha ng mabilisan yan. Kailangan tinatyaga at tinatrabaho. Siyempre, nakagawa rin ako ng sa isang tub na maliit, ayan o, yung uh, five hundred milliliter tub. So, meron tayo ritong pang, uh, pangbigay or pang model kung gusto nyo, ganito lang yung pambenta nyo. Then, eto na. Tapos na kagad. Ganun lang kadali. Sa paghahalo lang talaga tayo pinahirapan. Then, saka natin yan ikakat kung ilang uh, slice yung gusto nyong gawin. Tapos dito, sa ating uh, bilao na size twelve, ganyan lang. So, dito lang sa ating pagluluto, talagang uh, matrabaho lang talaga dun sa paghahalo. At dun sa ating nyog, nakagamit tayo dito ng tatlong pirasong malalaking nyog. Kung nasa probinsya ka, swerte mo kasi libre lang dun ang mga nyog, di ba? Pero dito sa amin, eh, minsan ginto ang nyog, kaya talagang masakit din <laughs> sa budget. So yun, naglalaway na ako mga manay, kaya talagang gustong-gusto ko nang kumain. Kaya naman tara, o siya, kain po tayo. O yan, naturo ko na, kaya gawin mo na. Ah.